Lagi mo bang nakakalimutang alisin ang logo ng CapCut tuwing mag-e-edit ka ng iyong video? At kapag ka nai-upload mo na to, saka mo lang mapapansin na meron palang ending ng CapCut sa dulo ng iyong video. So kung yan ang problema mo, ito ang solusyon sa problema mo. Dahil pwede mo namang alisin yan permanently nang sa ganung paraan, every time na mag-e-edit ka ay automatic wala na po yung ending or yung logo ng CapCut at diretso export na to, mga Lodi, nang sa ganung paraan ay pwedeng pwede mo nang i-upload ang iyong video nang walang logo ni CapCut. Panoorin mo lang ang video na to. Po mga Lodi, open lamang po natin yung ating CapCut app and then create new project, mga Lodi, no? I-test po natin, for example ito. And then, check po natin yung dulo. So, makikita po natin, meron pong ending ng CapCut yan. So, para mawala yan, kinakailangan po natin i-delete manually. Pero pwede po yung automatic na wala na dyan. Okay? Exit lamang tayo dyan. Balik po tayo dito sa unahan ng CapCut. And then, i-click lamang po itong settings sa taas. And then, dito mga Lodi, meron pong add default ending. I-toggle off lamang po natin yan. I-click natin yan and then discard. Okay? Kailangan nakaganyan, naka-gray. Okay? Ibig sabihin, naka-toggle off. And then, create new project tayo. Sample ito. And then, punta tayo sa dulo, wala na pong ending ng CapCut or yung logo. Huwag nyo na lamang pong pipindutin itong add ending. So, ganun lamang po kadali, mga Lodi, no? Kaya naman huwag mong kalimutang i-share ang video na to kung ikaw ay may natutunan at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video.